Hold up.
May plano. May plano, nakadetalye. Alam mo na may mga tao nakalagay sa plano kung hanggang kailan sila magtatrabaho sa isang lugar. Meron pa nga mga sinasabi na dito hanggang five years na ako. After five years, dapat na-promote na ako. So, ang tendency, gagawin niya ang trabaho ng mabuti. Hindi malilate yan. Hindi yan hihindi sa mga ibibigay sa kanya. Hindi magrereklamo yan sa trabaho. Kahit alam niya, minsan, hindi na niya trabaho ang binigay sa kanya na kung tutusin, yung nagbigay ay alam niya sa sarili niya na ang inutusan niya ay hindi niya trabaho ang binigay niya. Tatatak yun, tatandaan niya yun. Darating ang oras na pagkakatiwalaan niya ito ng mas malaking bagay, mas grabeng opportunity na malaking bagay, trust ang mabubuo dito. Balikan natin ang taong may plano. Kapag ang plano niya ay five years na mapupromote na siya at kapag nakuha niya ang promotion ng three years, bonus na yun. Sobrang laki ng bonus na yun. Pero ang tanong, titigil na ba siya sa plano niya? I don't think so. Diretso pa rin yan. Trabaho pa rin yan. Hindi pa rin malilate yan. Hindi pa rin magrereklamo yan. Wala pa rin yan time sa chismisan. Wala pa rin siyang oras para makinig ng mga bagay about sa buhay ng iba. Pero ang dasal ng mga tao nito ay iba. Ang dasal ng mga tao nito ay ganito. Lord, yung plano natin ha. Lord, konti na lang, Lord. Konti-konti na lang. Alam ko na, Lord, ang buong trabaho dito. Kaya give me more patience. Give me more passion. Dahil alam ko, Lord, sa tulong nito, success to. At kapag kasama mo ang Diyos sa iyong plano, nothing will go wrong. Alam niya kung ano ang mga sitwasyon na kailangan kailangan mong matutunan na magagamit soon kapag natupad na ang pangarap mo, ang plano niya para sa iyo. Kaya, mas maaga kang na-expose sa mga problema ng iba. Mas maganda, makakatulong kung hihilingin mo sa Diyos ang mga taong tama na tutulong sa iyo at magbigay ng tamang payo at guidance. Huwag mapagod, magpakasipag. Baka ang dinadaanan mo ngayon ay baka hindi mo na madaanan ulit. Kaya dapat bukas lagi ang mga mata mo sa kung ano ang makikita mo, sa mga bagay na pagtutulong ka, sa Mga bagay na ikaka-level up mo. Wala namang steady sa buhay na ito kundi change, ika nga. The only constant in this world is change. Pero dapat ang change na yun ay nakaayon sa'yo. Dahil yun ay bahagi ng planong tama galing sa Diyos para sa'yo. Sa ating matutunan na magagamit soon kapag natupad na ang pangarap mo, ang plano niya para sa'yo. Kaya mas maaga kang na-expose sa mga problema ng iba, mas maganda, makakatulong kung hihilingin mo sa Diyos ang mga taong tama na tutulong sa'yo at magbigay ng tamang payo at guidance. Huwag mapagod, magpakasipag. Baka ang dinadaanan mo ngayon ay baka hindi mo na madaanan ulit. Kaya dapat bukas lagi ang mga mata mo sa kung ano ang makikita mo, sa mga bagay na maggo-grow ka, sa mga bagay na ikaka-level up mo. Wala namang steady sa buhay na ito kundi change, ika nga. The only constant in this world is change. Pero dapat ang change na yun ay nakaayon sa'yo. Dahil yun ay bahagi ng planong tama galing sa Diyos para sa